So yan mga idol, kayo na po yung humusga bakit uh, Barangay Sungka ang uh, aking uh, nasabi. So yan po, kumbaga sa ano, parang uh, umiiwas ka uh, na sa mga malalalim na hukay dito. Oh my God, lalo na po pag naka-tricycle ka lang, ang hirap. Ah. Oh my God. Yeah. So kailangan po mapuno yung uh, mga hukay para ayan. So hindi ka gaano uh, mahirapan. So yan po isa going to Arayat San Fernando. Biyaheng Arayat San Fernando po itong uh, dinadaanan natin to. So yan po, tignan nyo naman po yung uh, kalsada kung anong nangyari. Oh my goodness. Ah, ah, ah. So mahaba-haba po itong ano to, itong uh, kalsadang uh, sirang ganito. So sana mapansin ng D P W H to para naman po maremedyohan na. So tingnan nyo po yung traffic na nililikha niya.